Chikatezz today.
Sinasabi ng mga fanay, na itong si David Licauco ay hindi na raw kailangan pang paaminin, dahil kitang-kita na raw sa mga kilos ng Ginoo. Nang matanong si David kung sila na ba ni Barbie, walang maisagot ang aktor, nakangiti lamang ito, kaya naman binago ng host ang tanong, na kung nagde-date ba sila, ang tagal bago sumagot ng secret ng aktor.
Oo, hindi. Kayo daw ba talaga ni Barbie Forteza?
Uy, naku, mukhang mahihirapang sagutin ang ating pambansang Ginoo ang iyong katanungan. Nagde-date na ba kayo ni Barbie Forteza?
Ano ba? Sakit ng ano ko? Lalamunan ko.
Ayun lang.
Secret. Ah!
Talagang piniga ng mga host si David na mapaamin nung nasa Hong Kong ang aktor, para sa Kapangyawan Friendship Festival, ngunit matipid lang ang naging sagot ng Ginoo. Dati naman daw pag ganyan ang tanong kay David, sinasagot niya agad ito ng, "We're very good friends." Ngunit ngayon ay nakangiti lang, ganun pa man, sinasabi ng mga fanay, na ang hindi daw pagsagot ni David, ay nangangahulugan daw na silence means yes, at ang secret na sagot niya, ibig sabihin may pag-asa talaga ang barda. Very private person daw kasi ang Ginoo, at marahil hanggat maaari ayaw isa publiko ang kanyang buhay pag-ibig. At dahil nga hindi pa maaaring magsalita si David sa ngayon, kaya matapang ang Ginoo sa pag-flex ng larawan ni Barbie, na-excite at kinilig pa daw ang aktor, nung malaman na ang laman ng bigay ng fan, ay picture ng kanyang ka-love team na si Barbie, at kinilig ng todo ang Barda fans, nang si David pa mismo ang naglagay ng larawan ng aktres sa kanyang restaurant. Tila proud boyfriend si David habang nakangiting nilalagay niya ang larawan ni Barbie sa wall ng restaurant niya. Ang ginawa daw ng aktor ay masasabing sapat na, kaya bakit pa daw tatanungin, at paaminin kung nakikita rin naman daw sa kilos ng aktor, what you see is what you get, ika nga. Samantala, ang bongga talaga ni David, dahil singer na rin ang aktor, pinasok na rin niya ang music industry, kauna-unahan niyang single ay pinamagatang, I Think I Love You, at base nga sa title ng kanta, tinanong siya kung may nagsabi na sa kanya ng diretso na I think I love you. Natatawang sumagot ang aktor, "Well, kung mahal ko na siya at that point, sasabihin ko rin na I love you too. Pero kung hindi ko siya mahal, sasabihin ko, thank you."
Well, kung mahal ko na siya at that point, sasabihin ko, "I love you too." Pero kung hindi ko siya mahal, sasabihin ko, "Thank you."